Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So natalakay natin nakaraan na lumikas na yung ilan sa mga sahaba sa Habasha na ang bilang ng mga lalaki ay 10 at ang mga babae ay 4. So ang dami nila is 14 sa pamumuno ni Uthman bin Al-Mad'un. At nanatili sila sa Habasha kahit ang hari doon ay hindi pa siya Muslim, pero makatarungan. Kasi Kristiyano yun eh. So nanatili sila doon, pumunta sila doon sa ikalima ng Hijrah pagkatapos na ay bi'atha, pagkatapos na maging ganap ng propeta sallallahu alaihi wasallam sa ikalimang taon. At ito ay nagsimula sa buwan ng Rajab, then Sha'ban, hanggang sa buwan ng Ramadan. Ngayon mga kapatid, sa buwan ng Ramadan, sa unang 5 taon na maging ganap ang propeta sallallahu alaihi wasallam na propeta, ay mayroong mga pinuno ng Quraysh, mga leader nila sa Haram, na binasa sa kanila ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang Suratun Najm. So binasa sa kanila ang Suratun Najm. Kasi ang Suratun Najm, sabi ng ating mga ulama, ang unang-unang surah na ibinaba dito ang sujud. Mayroong sujud dito na ibinaba. So siyempre, dahil dito na papalibutan ng propeta sallallahu alaihi wasallam ng mga sadat, mga ruasa, mga kubara ng mga Quraysh. So binasa sa kanila ng propeta sallallahu alaihi wasallam, ibinaba sa kanila Suratun Najm, hanggat sa nabanggit sa kanila ang kanilang mga aliha, ang kanilang mga Panginoon sa sura na ito. Hanggat sa dumating ang punto na binanggit ng propeta sallallahu alaihi wasallam, nabanggit ang aya na fasjud lillahi wa'budu, fasjud lillahi wa'budu. Magpatira pa kayo para lang sa Allah at sumamba kayo sa Kanya. So nung marinig ito ng mga Quraysh at hindi sila nakapagpigil hanggat sa kanilang mga pinuno, nagpatira pa ang propeta sallallahu alaihi wasallam, nagpatira pa ang kanyang mga sahaba, at nagpatira pa din ang mga Quraysh, hindi dahil sa sila ay nagmuslim, kundi hindi nila kinaya na magpatira pa nung marinig nilang aya na to dahil nandun ngayon kanilang rebulto sa aya. So, nagpatira pa din sila. Isang lalaki ang hindi nagpatira pa dito mula sa mga leader ng Quraysh na namatay na hindi Muslim, na si Umayya bin Khalaf. Dahil ang ginawa ni Umayya bin Khalaf, kinuha niya yung buhangin at dinikit na lang niya sa kanyang noo. So, grabe katindi ang galit at pagsuway ng taong to kasi talagang hindi nagpatira pa. Biruin mo, nagpatira pa lahat sa Makkah, maliban sa kanya. Kumuha lang ng buhangin. At yun ay napatay din siya, na siya ay nanatili sa kanyang religion na shirk, mushrik at na sumasamba maliban sa Allah.
So dito, nung ibinaba ito, sabi ni Abdullah bin Mas'ud, awwalu suratin unzilat fiha sajada wan najm, an-najm. Ang unang sura na ibinaba dito ang may sujud, sabi ni Abdullah bin Mas'ud ay ang Najm, pasajada Rasul sallallahu alaihi wasallam wa sajada man khalfahu. Nagsujud ang propeta sallallahu alaihi wasallam at nagsujud din ang mga nasa likuran niya, illa rajulan ra'aytuhu akhada kaffan min turabin pasajada alayhi. So isang lalaki lang sabi niya ang hindi nagsujud, kumuha lamang ng buhangin at dinikit lang niya sa kanyang noo. Ang kanyang pangalan ay si Umayyah bin Khalaf. So dito, nung marinig ito ng mga sahaba sa Habasha na nagpatira pa daw, akala nila nagmuslim ang mga taga-Makkah. Yun ang balita na nakarating sa kanila, nagpatira pa yung mga taga-Makkah, yumakap sila sa Islam. So nung mabalitaan nila to, naisipan ngayon ng mga sahaba na bumalik sa pamumuno ni Usman bin Maz'un. Akala nila nagmuslim mga taga-Makkah. So nung pabalik na sila sa buwan ng Ramadan ito nangyari, na binasa ng propeta sallallahu alaihi wasallam so Suratul Najm sa buwan ng Ramadan. So nung sila ay nakarating na doon, napatunayan nila na hindi pala totoong nagmuslim ang mga tao ng Makkah, kundi nagsumabay lang sila sa sujud ng propeta sallallahu alaihi wasallam. So dito naisipan nila, ano ba, papasok ba sila o babalik sila sa Habasha? So dito, ano ang naging desisyon nila? Bumalik ba sila sa Habasha o nagpatuloy sila sa Makkah dahil napakalayo ng kanilang nilakbay? Wallahu a'lam, sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.